Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang lumabas na injury update patungkol kay Andrew Wiggins. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang magtatanggal nga daw agad ang Los Angeles Lakers ng dalawang player. Bagamat man nga mga katrops, na ipanalo ng Golden State Warriors ang kanilang game kontra sa Los Angeles Clippers ngayong araw ay may ilang hindi magagandang nangyari pa rin nga sa kanilang kupunan. Isa na nga dyan ay ang pagtatamo ni Gary Payton the second ng malalang injury sa likurang bahagi ng kanyang kaliwang binti. Kaya dahil nga dyan ay out na nga siya sa lineup ng Golden State Warriors indefinitely. Yes, hindi pa nga alam ng Warriors kung kailan ito makakabalik sa kanilang lineup pero ang sigurado nga nila ngayon ay hindi na ito makakapaglaro pa sa kanilang team ngayong taong twenty twenty-three. As of now nga ay hinihintay pa ng Golden State Warriors ang sasabihin sa kanila ng mga eksperto kung kailan makakabalik at makakapaglarong muli si Gary Payton the second o kung makakapaglaro pa siya sa kanilang lineup ngayong season. Pero kung sakasakali man nga natuluyan na itong maging out for the season ay wala na nga daw pong iba pang choice ang kanilang front office kundi kumuha ng isang defensive player sa loob ng free agent market bilang pamalit sa kanya since meron pere naman nga sila ngayong natitirang bakanteng pwesto sa kanilang lineup. Bukod rin nga kay Payton ay nagtamo rin naman nga po ngayon ng injury si Andrew Wiggins sa kanyang kamay matapos nitong suntukin ang pintuan ng kanyang kotse na siyang rason bakit hindi siya nakapaglaro kontra sa Clippers. Pero ayon nga kay Coach Steve Kerr, hindi rin naman nga malala ang nangyari kay Wiggins kaya maaari nang makabalik ito agad sa kanilang lineup. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang magtatanggal nga daw agad ang Los Angeles Lakers ng dalawang player. Pagkatapos nga mga katrops, na matalo ang Lakers sa kanilang game ngayong araw kontra sa Oklahoma City Thunder ay ibinulgar na nga ni LeBron James na aalis at hindi siya maglalaro sa Lakers kapag nagkasabay ang game nila ng kanyang anak na si Bronny James sa U S C. Yes, tama nga ang inyong narinig. Pinayagan na nga si Bronny James na maglarong muli ilang buwan lamang ang nakakalipas mula nang nangyari sa kanya sa kanilang practice. And speaking Lakers mga katrops, ayon nga sa inilabas na balita ng sikat na Lakers na si Jovan Buha ng The Athletic, sina D'Angelo Russell at Rui Hachimura na nga daw po ang mga players na pinaniniwalaan ngayon na gagamitin ng Lakers bilang kanilang trade assets na ipang-aalok nila sa ibang kupunan katulad ng Chicago Bulls upang sa ganon ay mapalakas pa nilang lalo ang kanilang lineup ngayong season. Yes, silang dalawa lang naman nga ang mga player ng Lakers na may pinakamalaking trade value sa kanilang lineup at pinag-aagawan ngayon ng iba't ibang mga kupunan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.